So what's up mga idol? Magandang hapon mga idol. So palipad kami ni Sander.
Hello po.
Okay naman Sander. Ayan, paliparin namin itong maliit na dibuan mga idol. At itong ibon. At itong ninja, eh, Indian kite mga idol. Subukan natin itong kung nalipad mga idol. So yan mga idol. <clears throat> Update ko kayo kung napalipad natin itong so na eh. Oh, yan mga idol, subukan natin ito mga idol. Parang maayos ang lipad nito mga idol ah. Ito yung tinatawag na Indian kite mga idol. Mga idol, subukan natin mga idol.
O, tala mo to.
Update ko kayo kung napataas natin ito mga idol. Yan, kasama natin si Sander oh. So yan mga idol. Atin itatalang itong hindi ibon mga idol na pula. Subukan natin mga idol. Subukan natin italang ito mga idol. <clears throat> Ayan. Kailangan paliparin natin. Kailangan itatalang na natin mga idol. At susubukan. Ayan na mga idol. Umangat na siya mga idol. Ayan, tumaas na mga idol ang ating ibon mga idol. Ayan na siya mga idol. Subok na rin mga idol. Kasi dating pinalipad na yan doon sa Morong mga idol. Ay, hindi ko pala na-update yun ata mga, hindi ko pa na-upload yun mga idol. Ay, hindi pala ako nag-video. Hindi ko pa pala binidyoan mga idol yung hindi ibon na yun, yung ginawa ko. So yan mga idol, nalipad na mga idol. Tama natin si Sander mga idol. So yan. Yeah, tingnan mo. Mga idol, ang ating saranggolang walang sumba mga idol. Tama natin si Sander. So dadalawa lang kami dito sa may tanap mga idol. Ayun na po yung ating saranggolang di ibon mga idol. Wala si Boss Joel mga idol. Hindi ko alam kung saan pumunta mga idol. So yan mga idol, dadalawa lang kami ni Sander. Dagdagan mo. Eh. Alagwa. Na, naalagwa po ni Sander mga idol. Yeah. Taas mo.
Yan ang ating diibon mga idol ah. Kulay pula po yan. Pasensya na at mga idol, hindi ko na in-update yung paano magpababalat at paggawa niyan mga idol. Ayan, kasama natin Sander mga idol. Tayog ng lipad mga idol. Ang ganda mga idol. Ayan mga idol ang ating, oh, ang lakas ng hatak. Ating saranggolang diibon mga idol. So yan mga idol, update natin yung isa. Paano natin paliparin yung isa mga idol.
Willie!
Oh.
Nga ako sana yung sa testing ko rin sana.
Kunin mo. Tali natin dito yan. Okay na. Dito, dito. So update natin yung kwan mga idol. Subukan natin itong, wala, subukan lang natin no, yung isa pa. Di buwan. So update ko lang kayo mga idol kapag napataas na. Kukunin daw ni Sander yung saranggola. Dadalawa lang kami dito mga idol.
Hindi tali.
So kaya update kayo ulit mamaya mga idol. Yan na po yung ating dibon na maliit mga idol. Pataas mga po ni Sander. Kapit tayo dun mga idol. Tara sa atak! Gi! Bulon mo lahat yan. Up, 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 up. No, sumabit na. Gago. Ayan. Ganda ng lipad mga idol. Tayo kay Sander. Gi! Nas batak. Dahan-dahan na. Patasin mo muna. Kaya. Gi! Sander oh. Galing na magpalipad mga idol. Ang ibon at saka yung palayok mga idol. Hindi kayang taas ito ano. Ha? Hina. Hindi nga. Todo mo nga yan. Mga idol.
Baka na ito.
Yung.
Sarang wala na.
Hindi ah.
Na.
Bebenta ko yan. <laughs> Pare. <laughs> So yan mga idol oh. Ungat na.
Mga batak.
Ha?
Medyo malakas. Medyo malakas.
Yan mga idol, ang taas-taas ng ating saranggola mga idol. Di buwan na saka di ibon mga idol. So yan mga idol. Sa mga napadaan sa aking YouTube channel mga idol, paki-subscribe naman ako mga idol. Yan mga idol.
Bagong gawa lang yan lahat mga idol. Meron pa yung binago kong pabalat mga idol. Yung Pikachu natin mga idol, binago ko na rin. May kiling. Yan. Lakas ng hangin mga idol. Ang ganda ng mga lipad mga idol. Panglaban yung isa mga idol. Yung guryon natin.
Yan lang po isa.
Kaso walang mga sumbayan mga idol. Pasensya muna, hindi tayo mo magawang makagawa ng sumba mga idol. Ah, tama na yan. <laughs> Si Kagawad. Tama na yan. Pwede na yan.
Pwede ko na?
Oo. Gawin mo nga. Ganda ng mga lipad mga idol. Ang tatayog mga idol. May tali ka doon? Wala.
Wala. Iwin ko nga muna ni kanto.
Yung isa? Oo, oh, sige. Mga idol. Update ko na lang kayo mga idol kapag baba natin itong ating dalawang saranggola mga idol. Mga idol. Huwag pagdikitin. Huwag pagdikitin na. Bugtas yung dilaw doon. Pag ganun ka, matibay yung kuan. Matibay yan. Kaya mga idol, update ko na lang kayo mga idol kapag baba natin yung saranggola natin mga idol. Yung dalawang. So yan mga idol. Ah, wala si Sander mga idol. Umalis. Kinuha niya yung saranggola niya na binigay ni Boss Jomel mga idol. So ito yung ating mga saranggola mga idol. Ayan mga idol. Tataas mga idol. Hindi natin makita mga idol. Ah. Liwanag. Hindi ko makita. Yan, nakikita niyo ba mga idol? Alam ko nakikita niyo yan mga idol. Nandito tayo sa pagpaliparan. Nasisilaw kasi ako mga idol. Saranggola mga idol. Oh. Tataas oh. Ayun naman yung dibuan natin mga idol. Ay, yung palayok mga idol. Tsaka yung saranggola natin no. Nadalawa lang kami Sander. Baka umalis mga idol, umuwi. Kinuha yung saranggola niya mga idol. Na binigay, kay, binigay ni Boss Jomel mga idol. Hmm. Yan ang ating saranggola. Di ibon mga idol. Taas mga idol. Sobrang tayog mga idol. Wala tayong paggawang paggawang sumba mga idol. Tinatamad kasi ako magkayas ng tawag nun, magkayas ng, ng gagawing sumba. Natamad ako mga idol. So yan mga idol.
Ito na, mataas naman natin itong ating saranggola. Uh, bagong gawa na hindi ko na-update na paano hubog, paano pinaggawa mga idol. Pasensya na kahit mga idol at busy rin sa trabaho mga idol. Marami lang kasi akong minamassage mga idol. So yan mga idol, taas din natin itong ating saranggola mga idol. So yan mga idol, dito na, hanggang dito na lang ating video mga idol. Pasensya na mga idol talaga. So sa aking nababadang YouTube channel mga idol, sa napaparangan, subscribe ako mga idol. At palaging paki-like na lang ang bell button para para updated kayo sa aking papagayo o pagpapalipad ng saranggola mga idol. So hanggang dito na lang at maraming salamat mga idol. God bless sa atin lahat mga idol. Ang ating saranggola.